I don't want to assume, pero bakit may pagbato na tanong si Robi kay Maymay? Naku, Keana V. Ano ba kasi yan? Ang sabi daw ni Keana V, ano kayang sasabihin ng babae kung may guy na nanghahabol-habol na maybe a little too late? Nako, Robi to Maymay, ano nga bang sasabihin? Tuloy, nasapok ni Maymay si Robi. Nako, ang saya nito. Oh, ano? Nanghinayang tuloy ko, bakit ngayon lang ako nagising? Eh, dapat kanina pa pala ako gising para habulin ang mga kilig moments na ito. Pero yes, here is Edward, Maymay, Keana V, and Robidomingo in this Kilig and Blues time sa Spiel Time. Let's go.
Ano kaya sasabihin wave our flag? I'm sure Maymay understands that kasi ang dami mong ginagawa today, <laughs> girl. <laughs> So proud of you. Pero parang naisip lang namin na it was time for the millennial perspective na parang ano kaya sasabihin ng babae kung may guy na nang hahabol-habol na maybe a little too late. I don't know. Diba? So yun yung naisip namin. Yun yung story nung sana.
Ano nga ba sasabihin?
Diba?
Ano?
Ano ba yung, <laughs> ano yung, ano yung sagot?
Bakit nasa akin po? Ikaw, tanungin niyo si ano.
Ay, no.
Ay, ikaw, sa'yo.
Ay, naku naman, oh.
Ay.
Oh.
No, but it's syempre, sana, um, uh, this Christmas, ang dami nating mga sana, di ba?
For you, anong sana mo ngayong Pasko?
Oh.
Sa
Ah, diba? O, diba? Sabay tapon na turo sana.
Wave our flag. I'm sure Maymay understands that kasi ang dami
Ituturo niya sana si Edward, kaso nga lang, eh, hindi niya na tinuro. Doon na lang niya tinuro kay Robi. Ay, yan din naisip ko kanina. Sabi ni Nalia, mayward fan. Tapos sabi naman ni Applejack, sino tatanungin May? Saan direction kamay mo? Kay Edward o kay Robi? Mm, ang kulit. Kilig ba? Kilig ba yarn, Maymay? Tuloy. Buti na lang ifinocus kay Robi. Kung kay Maymay, nako, patay kang Maymay ka. Huling-huli ka sa kilig. Pero ano nga ba ang score natin, Maymay and Edward? Bakit pinaghihintulutan ng A S A P na i-focus itong Mayward this day? Naku, walang Donny, walang ano daw, walang Belle. Anong mangyayari? Diyos ko, ito muna ang ating kilig vibes. Narito na po ang kasunod niyan in a while. For now, enjoy the kilig. I love that. I love that, Keana V and Robidomingo. Sige lang, i-corner nyo lang si Maymay at saka si Edward. And abangan nyo po, marami pa tayong ibibigay sa inyo. For now, yan muna.